Kasalukuyan pong nasusunog ang isang residential area sa Recto Avenue. At live mula sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon. Gary, kumusta ang sunog dyan?
Julius, nagtulong-tulong na nga yung mga residente at BFP na maapula ang apoy dito sa may Recto, Barangay 310 kaninang alas 3 ng hapon. Sa kuha ng drone na ito, makikita ang nangangalit na apoy na lumalamon sa mga bahay sa Recto. Mataas ng apoy at mainit ang usok. Sa tindi ng sunog, inakyat sa ikalimang alarma ng mga bombero makalipas bandang alas 4 ng hapon. Ang sunog katabi lang ng LRT-2 Recto Station, kaya apektado ang operasyon sa istasyon. Kaya mula Legarda hanggang Antipolo at Antipolo-Legarda lang ang biyahe ng tren. Ilang metro lang din ang layo ng sunog sa Manila City Jail, kaya inalarma at pinaghanda na ang mga preso kung sakaling kumalat ang apoy at umabot sa kanilang mga pasilidad. Pahirapan ang pag-apula ng apoy dahil masikip ang eskinita at gawa sa mga light materials ang mga bahay. Ang mga tao hindi magkamayaw sa pagsalba ng mga gamit, pero ang naabo na ang bahay, wala nang magawa kundi masdan na lang ang apoy. Sa inisyal na investigasyon, alas 3 ng hapon nang sumiklab ang apoy sa isang computer shop sa gitna ng residential area. Nasa 150 bahay ang nasunog, katumbas yan ng 300 pamilyang apektado. Inaalam pa ang sanhi ng apoy. Narito ang pahayag ng kapitan ng barangay at ng isang opisyal ng Manila Fire District.
Umpisa yan doon sa computeran. Ngayon, yung computeran siguro matagal nang hindi na on-off, on-off. Kaya yun, nag-trigger yun. Kaya yun ang sanhi ng sunog.
Kasi medyo masikip yung area, hindi makapasok yung truck natin tapos sa looban. Yan. Tapos syempre alam niyo na mga tao talagang nakikipagsiksikan yan para makasalba man lang mga gamit. So
Julius, sa ngayon ay 5:24 nang ideklara ng fire under control ng sunog. Yung mga kababayan natin ngayon dito ay higit 300 pamilya na maninirahan muna pansamantala sa covered court ng barangay. Humihiling sila ng tulong katulad ng kumot, pagkain at maiinom. Julius.
Maraming salamat, Gary De Leon. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.